Punta ka dito, Teo. Dito sa help support. Tapos, may nakikita ka dyan na create ticket. Ayan. Tapos, punta ka dito sa complain. Tapos, lo. Tapos, S T C service. Hindi, hindi, wag dyan. Sa dad ata. Sa dad. No, hindi. Punta ka dyan. Complain. Local. Punta ka dito sa, hindi siya local, international yun. Kasi ganun ang ginagawa ko lagi. Uh, basta dito sa sa create. Tapos complain. S T C service. Duplicate. Kasi kanina ganun ang ginawa ko, bumalik naman. Local kasi yung inano ko. Yan, dyan. Makikita mo yung gisend mo. Halimbawa, ganito. one thousand, gisend mo. Eh, ganun mo lang siya. Tapos description, submit ticket. Yun lang gawin mo. Lagay mo dyan na na-delay, tapos submit ticket. Yun lang, description. <clears throat>